Man, may, may lilim naman yun eh.
Yan, dito sa pangpang medyo ano pa siya. Oh, hakbang, hakbang. Go! Go, Tobin! Go, Tobin! Yay! Kaway, guys! Kaway! Kuya Michael! Kumo ko life vest! Priya, dito tayo sa baba, Priya. Oh, Maria kay Priya. Priya, halika.
Life vest muna daw bago ano.
Oh,
Ay, akin na yan! Akin na yan, life vest! Dito, dito. <laughs> Oo, sa akin.
Priya!
May sarili ako.
Bali dito ang aming jump off point para sumakay nitong floating cottage.
Hilahin ng bangka yata to.
Depende dun sa inarkila nyong floating cottage kung saan nakadaong yung inarkila nyo.
Ba't sisigaw kayo, ha?
So, iba-iba yung mga inyong jump off point. So, sila yung magsasabi sa inyo ng direction.
Parang ano, no, medyo nabawa yan.
Ayan, sobrang excited namin at sobrang ingay. Kasi nga, ah, nasiyahan kami dito, enjoyable, at uh, nakaka-thrill na sumakay ng floating cottage. Kasama namin yung mga bata. Kung napanood nyo yung aking vlog, yung part one, part two, na tinulugan namin na resort or
Ako, ako. Para sa sexy. Yung mga pinagsasabi.
Kasi pag may gurang na eh, matatawa na lang tayo.
yung
Uy,
Ah.
rest house, hindi kami nasiyahan,
ganun pala tayo dati.
Yung ano, para kay Nadine Lustre.
madaming basura. So, ito yung pambawi namin. Nagkaroon kami ng plan B tuloy. Hindi kami dapat pupunta rito. Sa resort lang kami talaga dapat mag-i-stay. And dahil nga not so happy kami doon, sad kami, ito yun na yung plan B namin.
Siyempre, matapang kami.
Gastos ulit.
Eh, hindi na kita, ma- hindi na kita makikilala. Magsanla ka ulit. Hindi na kita makikilala.
Nakaupo lang ako. Kailangan mo po.
Ate Len! Vlog mo yung may tindahan, ayan.
Oh.
Ate, ay, pagod sa anong ano?
Oh. Ay!
Okay. Sa lahat to. Oh, sino na? Pamilya ni, Le- ni Lenlen.
Oh, come on. Try, try. Gayahin mo sa ate. Huwag mo siya basahin, Free Andre. Gaya mo sa ate. Pri, Priya, natatalsikan mo siya.
Ito pala.
<laughs> Buhatin mo ako parang sa pilitan yun. Upo ka, upo dyan, upo. Lapit mo maki, ah, Priya, para makahawak siya. Priya, look! Starfish yan!
Starfish yan.
Starfish, Priya, oh! Ah! Akala ko starfish yan, lumaglag sa akin.
Si Patrick to, si Patrick.
Ang gusto ko dito sa naarkila naming floating cottage is yung flooring niya ay flat tabla. So, hindi madudulas kapag naglalakad ka, hindi ka ma-out of balance kasi yung ibang mga floating cottage nakikita ko, kawayan yung ginamit.
Sabi niya, are you happy? Happy ka ba?
So, imagine yun, imagine niyo na lang round yung kawayan.
Gumagano na ngayon kahapon.
So, hindi lalapat ng maigi yung talampakan nyo.
Hindi na muna, muna.
Magbabalanse pa kayo. So, thumbs up dito sa nakuha naming floating cottage.
Kaya huwag ka lalakad dito, ate. Yay!
Sa ilalim. Ayan, sa ilalim.
Ayun, thanks. Pinakita ko pa eh, no?
Ay, narinig mo dito yung mga tatae.
Guys, magdala kayo ng ano ah, pasalubong. Ayan na po. Babalik kayo.
Parang walk of shame eh, no? Walk of shame.
<laughs> Andre! Sabi mo wala kang ilalabas. Ba't nakasama ka dyan? <laughs> Bye-bye! Bye-bye! Gusto lang.
Kaya mo yan, baby! Kaya-kaya mo yan!
Pupupo.
Ano siya? Ano na? Ano na? Nag, nag-D N na sila dito.
Ay, siya na po.
Ayun na!
Swimming!
Ito na yung ano, buhangin.
Kaya nga, swimming!
Graham mo, Mango Graham.
<laughs> Enjoy! Kasi dito enjoy mag-picture yung mga hindi marunong lumangoy.
Minsan eh, mga ganyan hindi ko maisip, maano eh, maarok minsan naisip ko eh.
Bye-bye!
Kasi naging bata.
Nakakagulat eh, yung ano, baka
Para mag-enjoy sa bata.
Dito ka! Punta ka!
bata natin ini-enjoy yung mga bata.
Hindi na mga tao rito na lumulutang ng tubig.
<laughs>
Lumulutang ng tubig ng mga tao rito.
Kaya lang ko yan, no?
Bye-bye!
Dapat hanapin mo wala sa kanila. Meron kang ano? Pagbalik nila meron.
Go! Tobin, go! Go, Tobin, go!
Oo.
Huh?
Tubig dagat lang, sayang tissue eh.
Yay!
Tubig dagat, ano na lang. Hindi na na tubig dagat.
Dito sa sandbar, sa gitna ng dagat, bagay na bagay dito na mag-swim yung mga bata kasi safe.
Priya, come on, Chips!
Hindi siya malalim, though kahit mababaw siya, naka life vest yung bunso kong anak. Kasi, ah, for safety na rin. Nakapaglaro pa rin, nakapaglaro din pala sila rito sa sandbar, nakapag-picture taking para sa kanilang mga aurahan.
Ay, dahan-dahan kay Priya, hi! Sunog si ate, ah. Ah, medyo malalim na dito, pero nandito yung mga isda at starfish, kasama na rin ang mga
Be, goggles!
may konting mga ganyan.
Toy.
Libre yan sa...
Tatakot ka lang, Toy.
Hindi, kasama yan. Kasama yan dyan.
Antoy! Tatakot ka?
Takot yan.
Ako lang.
Life jacket ka ba? Hindi mo na.
Lalim.
Ano naman?
Nasaan yung ano nito?
Kuya, wag sa bato eh. Ah, nag-ready na si Raven. Itong pinakamagaling lumangoy sa lahat. <laughs>
Ganito po. Gasa mo muna yan, Toy.
This is where I enjoy!
Bukas na na. Ay, ah.
Huwag kayong magbuburakay. Kung dito pa lang, di na kayo makalusong. <laughs>
Di, kung dito pa lang takot na kayo, pag nag-Maldives kayo, grabe. Hindi, di, meron, merong ano dyan.
Papalit tayo, maliit yan eh.
Kabila. Hindi, isa niyan, dalawa to eh.
Dito, dito, sa, dito kayo sa kabila nga. Naka, naka life vest, ah, life vest, ah.
Ayusin mo! Papa, ayusin mo!
Dinala tayo ni Kuya sa ano.
O, dyan kayo sa gitna! Kayo mapapicturean ko kayo, mapicturean. Wait lang. Sige, sige. Hindi ako makapunta sa gitna. Sige, baba kayo.
Uy, wag ka punta sa gitna.
Pahinga ako.
Si Raven. Ayun. Raven, punta ka na dun kay daddy mo. Picturean ko kayo dalawa.
Maliliit lang daw para ano. Kahit ano daw eh.
Oy, sabi mo!
Mga duwag na ayaw lumangoy.
Raven. Usod pa kayo, ayan. Usod ka konti, hindi kayo.
Para kayo mga tahong ah.
Oh, smile! One, two, three. Ten.
Wala akong makita sa ilalim.
Malalim ate. Sige nga, langoy ka konti, layo konti lang.
Sa akin kasi, minsan, di ba kain?
Dad!
Di ba kain ng ano, ng ilog?
Sabi sa'yo, wag tayo magsabay eh.
Lo, lakas sa loob ni ate ah.
So traumatizing.
Len!
Agapan mo na, malaya.
Len! Si Priya oh.
Ah!
Yung sa akin nga,
Lumusong.
Oo.
sinabi ko, sabi ko, pwede ka, pwede.
<laughs> Hindi ako ganyan. <laughs> Oo, oh, papasikat. Oo. Oh.
Hawak pa. Hindi ako hinawakan.
Third stop, starfish. Teka lang, video ko lang sila.
Ako din, te! Wait lang!
Eh,
Ano naman? Picture mo ba ako, ma?
One!
Oo.
Ayaw niya.
Isa pa.
Uy, ano yung ano ko?
May hawak ang starfish?
Oo, alika na.
Tanggalin mo na lang.
Ah, pengi, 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 dito, dito.
Marunong ka na? Kaya mo lang eh?
Ako, ako.
Smile, one.
Ako, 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 dito, dito.
Ano, abot pa ni Priya?
Raven.
Oo,
Abot niya.
Siya lang daw.
abot niya, oo.
Pero lagyan ko siya best na para sure.
Raven, saba, saba, Raven.
Teka lang,
Oo,
Teka lang
Priya.
abot.
dito.
Kasi ang andito niya, boy.
Yan. Okay, bali.
Di ba nakakalason to?
One. Nawala isa. Kim, nawala isa.
Te!
One, two, three, smile.
Diyan ka?
Isa. Up, lima yan eh. Ayun na, bumalik na.
Wait lang. Ay, pa mo nakabaliktad. Ay, Kim, nakabaliktad sa'yo, Kim. Huwag mo ibabaliktad.
Nakabaliktad sa'yo ah. Nakabaliktad na sa kanan mo.
Bawal ba? Huwag mo ibabaliktad. Okay.
Madali lang.
Kim, nasa pa. Kim, pabalik.
Dali lang, hindi ko na maano. Ha? Layo ko, wait lang.
Okay na, ito na, oh. Halika, Priya!
Tingin.
Akit mo na, Priya!
Alis, alis.
Kuya, oh, kuya, kuya!
Kayo marami na kayo, dali. Isang grupo na.
Dito ka muna, nak.
May palagay!
Wala, ang dami.
Uy, yung isa starfish! May palagay!
Tobin!
Kim, baba mo lang, Kim.
Kung kayo ay pupunta rito sa Little Boracay ng Calatagan, Batangas, mas maganda kung summer season para mas ma-enjoy nyo yung dagat, hindi kayo na kang nangangamba kung uulan ba, at saka mas malinaw yung tubig. Kasi di ba pag yung habagat season na, ah, lumalabo yung tubig niya dahil nga sa malakas na ulan, ganyan. At kung i-compare ko naman siya sa Boracay, dun sa mga nakapunta na sa Boracay ha, huwag kayong masyadong mataas yung expectation nyo na talagang kamukhang kamukha siya ng Boracay. Kasi syempre, yung Boracay sand is iba talaga, powdery na white sand talaga. Pero syempre malayo sa atin yung Boracay. Kung gusto nyo nang ipapalit doon na mabilis lang puntahan at mabilis madala yung family nyo, na wala ng airfare, hindi na kayo mag-aeroplano, is okay na tong Little Boracay ng Calatagan, Batangas. Mai-enjoy nyo na to na sa murang halaga rin, di ba? At kung tatanungin nyo naman ako kung maire-recommend ko tong Calatagan's Little Boracay, ang sagot ko is yes. Ikaw ba naman, malapit lang to sa Metro Manila, maipapasyal mo na yung pamilya mo, why not? At saka, babalik-balikan mo rin naman to kasi di ba magkakaroon ka rin ng interaction sa fish, makapag-fish feeding ka, makakakita ka ng chunky na starfish, and makapag-picnic pa kayo dun sa inyong, ah, floating cottage. Mas maganda kung aarkila kayo ng floating cottage, eh morning kayo para maabutan nyo yung sandbar kasi pag bandang pahapon na, wala na kayong maabutan na sandbar. Kaya enjoy guys pag nagpunta kayo dito.
Alin, ikaw naman. Anday, akin na isa. Pahiram isa para kay
Ayun naman.
Ito, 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 ito.
Ate! Ay, ito.
Tara na, tara na.
Isang minuto.
Eh, walang starfish sa likod na lang.
Sige, ganyan lang. Okay lang, ganito dito mga.
Tsaka sir, yung lagi pa tayo.
Wala na eh.
O, tara, tara na. Game na, game na.
Ah, ito pala, meron pa isa.
Tara, tambog na kayo.
Ito, nakahanap ako ng star.
Tara.
Picture ko yung picture ko na.
Si...
Kamay mo.
Parang tanga. Huwag
Sige na, bilis.
Yung
iangat, huwag iangat.
Ah, bilis.
ginagawa naman kasi nila may tama.
Ayos. Ah, ako nga mag-aayos sa inyo.
Ah, ito, ito, starfish oh.
Conchi, ikaw sa gitna. Gitna.
Ah,
O, bata.
Ayan na, ayan na.
ito, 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 starfish oh.
Malilog na, malilog na.
Sige, dali. Oh.
Starfish boy.
Partner, partner.
Oo.
Hala, kilig.
Neng!
Dito ka. Ay, sa orange. Maganda yun. I-gitna nyo yun.
Manyak starfish mo.
Ito, ito lang.
Ay, Raven, Raven,
Ito ba yun?
Raven!
wag!
Hindi.
Hindi, na kay Raven. Na kay Raven.
Raven, gitna kayo, no? Ang ganda na kay Raven, no?
Raven, bawal angat. Di, okay na yan. Okay na yan. O, dito ka.
Ito, starfish!
Dito ka, Maymay.
Tito Lauro!
Dito ka, Maymay.
May, may, dito ka, May.
Mami, dito ka. May starfish pa
Lara! Atras
Ikaw na yung
eh.
dito!
humawak. Tabi mo sila, Maymay.
Dito lang ako sa gilid.
Ba't ako humahawak na ito?
Dito.
Ayoko dito.
Okay, okay.
Pag-video pag ano.
Dali.
Ningi, ningi.
Usad tayo kasi makikita ako.
Uy, Upo doon.
Len.
Ay, natapakan ko yung starfish. Uy, anas. Nasaan na siya?
Kaya doon tayo sa kabila.
Nasaan na siya?
Teka lang.
Kawawa naman siya. Natatapakan ko siya.
Lara,
Hadri, picture mo. Ay, ano ba yan? Huwag na. Ayoko na.
What?
Ay, naka ito, ana.
angat mo ko.
Ako din, angat mo ako. Ay, ito, angat sa akin. Uy, ako din.
Tingin nila.